What's up mga tol? Nandito na sa Nabua si Breezy. So, minessage ako ni Wilfred. Shoutout kay Wilfred. Salamat sa ano, inform. <laughs> In-inform ako na nasa San Miguel. So, pinapadali ako. Nagla-lunch lang ako eh. <laughs> Ang init kasi. Ayoko munang ano sana. Ayoko na sana pumunta. Kaso, siyempre, idol natin yun. So, puntahan natin mga tol. <laughs> Yala. So, dito na ako dumaan sa may ano, shortcut papunta ng San Miguel. Hindi na tayo dadaan ng sentro. So, ito nga pa lang si Breezy. Idol ko na to. Way back ano pa, nagsisimula pa lang. You know, <laughs> The Road Bully. Pangalan pa ng page niya is The Road Bully. Uh, Breezy, The Road Bully. Ah, ganon. Hey, yupak. Hindi pa yata pandemic eh. Basta YouTube. Wala pa, hindi pa uso si Meta. <laughs> Kaya nagsulputan na yung mga vlogger eh. C one Squad pa, zero one Squad. Lagi pa niyang kasama sila J P. J P Raptor. Yung mga zero one Squad, si Boss Arch. So yun, hanggang doon. Sinubaybayan ko na to si Breezy. <clears throat> Tagal ko na tong ano. Tagal na akong fan nito. Nag-avail pala ako nung ano niya, yung uh, helmet deodorizer bilang suporta sa kanya. Kaya naging reseller. Sana ngayon may na mahintay niya ako. <laughs> Pupunta nga pala sila sa, sa Albay para sumuporta sa mga idol natin. Si Downshift Vinci at si Downshift Casey. You know, si Downshift Casey ay, uh, kasi ay may pinagdadaanan. Tropa din natin to sa Uragon Motovlogger. Kaya uh, bilang suporta sa mga kapwa motovlogger, nagpa ano sila, uh, ride for a cause, parang pitik for a cause sa Angel's Corner, ano, Misibis yan, Cagraray Eco Park. So invite ko na rin kayo na pumunta doon para suportahan natin si Downshift K- Casey. Alright. Sana maano ko pa, maabutan si Breezy at si It's Mimi. <laughs> Shout out. Alright, so malapit na tayo dito. Nakasaan lang nang natin yung ano, truck. Masyadong malaki. Dito lang daw sila sa ano, pakatulay ng San Miguel. Ayun. Dito pa nga. Ayun. <laughs> Dito yung mga tropa oh. Ayun, Breezy. What's up, Breezy?
Yan, laki ng ano na. Shoutout kay Wilfredo. <laughs>
Eh, pa mo ka, bakal mo na akong ice cream para makakadi motor mo.
Ha? Sige na. Lods, kumusta? <laughs> Ay, Mimi. <laughs> Ay, si ano, si Lola. Hi, Lola.
Hello. Oh, kamusta?
Nice meeting you again.
Uy, teka, patingin ng mukha, hindi ko maalala eh.
<laughs> Sa ano, sa Spider meet and greet nung ano sa uh, Kitinan Hill.
Sa... Eh, bukas punta ka, akit ka.
<laughs> Ayan. Sana. Kaso may ano kasi kami. <laughs>
Pagod na kami. Sa na kami sa road.
Oo nga eh. Nag ano kayo, nag-lunch na?
Hmm, nag-lunch naman na eh.
Oo.
Kaso kasi iba yung ano ngayon, kalsada.
Iba, iba.
Parang extreme B.
Grabe yung ano. Oo.
Hindi naman ganito yung huling punta namin dito.
<laughs>
Parang pati laman loob namin naalog eh.
Iba yung ano. <laughs>
Shake, shake, rattle and roll. Uy, sticker gusto ko.
Saan, saan kayo nag-lunch?
Ay, hindi kita bibigyan.
Ha?
Hindi kita bibigyan sticker para pumunta ka bukas.
Bakit? <laughs> Daya, hindi nga ako pupunta eh.
Nila, oh, may pa-banner.
Oo nga, si Wilfred, tropa ka rin yan eh.
Ah, trabaho din.
Taga dito ako.
Ah, ano na ba to, Nabua?
Nabua.
Malayo pa ba kami?
Mga ano pa, one and a half hour. <laughs> Depende sa pacing nyo. Mga pag ninety, mga one hour lang.
Oh. Oh, ninety-one hour daw.
Oo, kaya yan. one hundred? <laughs> Kahit kurbada.
Antok eh.
<laughs> Ha? Antok na? Tama ano lang. Chill ride lang. Naka ano yun, naka-vlog ako. <laughs> Oo, oh, ayan siya.
Ah, okay lang.
<laughs> Oo.
Grabe po yung daan.
Grabe.
Yung ano, parang ano na siya, may extreme level.
<laughs>
<laughs> Yung ano ka na, di ba pagka may mga lubak sa mga kalsada, may pipiliin kang dadaan.
Oo, oo.
Dito wala.
Dito wala. Talaga.
Kompletong lubak siya.
Wala ka talagang choice kundi daanan. <laughs>
Grabe.
Ay, grabe yung ano.
Maganda dito, naka-ano kayo mga adventure bike, pero pag scoot, medyo matatag talaga.
Pag scooter talaga. Ito na yung ano mo.
Ay! Di pa yan nare-reveal. Nauna na sa vlog ni Charot.
Oo nga eh. Oo.
<laughs> Hindi, mamaya re-reveal.
Ay, ang kulay. <laughs> Naiba na yung ano.
Yes. Di pa yan tapos.
Dati gray, no?
Hmm, ganito.
Oo. <laughs> Ah, saka ako na i-reveal.
Tapos, eh,
<laughs> Mauna ka mag-reveal bago ko i-upload. <laughs> Right. <laughs> Ayan, get up na sila. So, di naman ako sasabay sa kanila. <laughs> Tamang ano lang. Ayan. Sabayan lang natin. Sabayan lang natin kasi papunta na rin ako doon, pauwi. So, ayan sila mga tol. <laughs> Shoutout kay ano. <laughs> Kasama natin, kasama ni Wilfred. So, sig- siguro uh, didiretso na sila ng ano muna, Malilipot. Doon kay Ronin. Tapos, uh, paggabi, andun na sila kay ano muna, uh, kay Casey. Doon sila magdi-dinner. So, bukas yan sa Pitik for Akos ng Oragon Petikeros para sa kasama nating motovlogger din na si Downshift Casey. Ayan, babounce na sila. So, gamit ni Dada yung ano, Bodge. Ayan. Right. Yeah, ate, mag, may sounds ah. <laughs>
Malakas ba?
Ha?
Malakas?
Malakas eh. <laughs> Ayan, bounce na sila. <laughs> Okay. Ingat, ride safe.
Agad tayo bukas ah.
<laughs> Oo. Ride safe. Ayan si Lola. <laughs>
Ay, sticker.
Ada, ada ako. <laughs> Oo.
Saan muna ako?
Okay. Yan, sasabayan lang natin. Tapos liliko na tayo. <laughs> Yan oh. Breezy Squad. Sarap pag ganito yung kasama mong mga nag-rides oh. Takbong chill. Ah, si Lola oh. <laughs> Nagsa-sound trip pa yata eh. So hanggang dito na lang. Kakaliwa na, kakanan na ako. Babu, ingat mga tol. Ride safe sa inyong mga lola. Dada. Peace out.